Ah, sugba mi guys. Tara.
Putol-putol na ba?
Marvin Miano, nung gamay ug si Kuya Archelo. Boy wasak na pag-ibig na.
Ano siya? Wasak ng pag-ibig.
Sugba, sugba.
Ay, ulitin nyo ha, wasak ng pag-ibig.
Oh, wasak na pag-ibig.
Please subscribe our YouTube channel yan.
Sugba mi, sugba.
Wasak ng pag-ibig, bigo. Ito ng pag-ibig.
Kuha guys. Kat-kat ito.
Nga na guys.
Samaral na kayo, samarin guys. Nila kuya guys oh. Wasak na pag-ibig ba? No?
Uy. Dari gapon oy, ito.
Sugba. Grabe oh. Samarin guys.
Ito isa.
To guys, ngaon na mi. Oh, na. Sinikanon, sinugba, sukar.
Suka, suka ba? Suka, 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 sili oh.
Oh, sili. Ngaon sa mi, ngaon sa mi. Hmm? Ito na kay gutong ma eh. Ipit niya ni ba?
Pakita mo yung gon, diba?
Hmm?
Ipit eh. Aw ipit oy.
Ngaon na.
Ano na? Mm. Kabugto ba?
Hmm.
<laughs>
Hmm. Ah, sinugba guys oh. Tara, naluto gamay. Ngaon mi taod video mi. Hmm. Ang gamay. John Mark Miano.
Ha? Anak yung mundo. <laughs> Ay di.
Na, Bibi Ama.
Ah, bibi ama, bibi ama. Bibi ama ya. Ah, lalo ama deh. Yan yung tamboy lunes ya.
Ito na. Sinugba ba?
Kaya simba Domingo.
Sinugba.